Naroon din po siya habang kami nagbibigay ng statement sa CIDG. Siyempre po, nung matapos yun, nag-usap kami, kinausap niya ako, sinabihan niya ako na mag-ingat ka pare, mag-ingat ka, sabi mo sa inaanak ko, mag-ingat kayo. Hindi ko po alam, lalo po ako nung kinabahan, hindi ko nga po alam bakit kami pinag-iingat, kung ano po yung nasa likod ng lahat, hindi ko po namin alam yun.
Bakit mo sinabi, Mr. Inonog, na mag-ingat sila?
Eh, base po sa mga nangyayari, dahil sila miyembro din po ng WPC. Regular po sila naglalaro dyan. Kaya syempre, nasabi ko po yun dahil sa dami bigla ng nakakagulat, yung volume ng biglang tao mga nawala.
Okay. Maraming salamat sa iyong dalawa. Thank you, ha.
Salamat po, Your Honor.
Maraming salamat. Thank you, thank you. Dito naman sa iyo, Mr. Butch Inonog. May sinasabi si Mr. Atong Ang kanina na nagsinungaling ka daw. Na small time, na wala kang kinalaman sa e-sabong, pero yung pala, nanalo kayo ng malaki. Ilang milyon yon. Kasama ka doon sa grupo na yon. Ano masasabi mo?
Una po sa lahat, Your Honor, marireview naman po natin yung first hearing na umattend ako. Hindi ko po dinideny, nakakilala ko si Julius. Pero ang tanong po sa akin doon, yung relevant nung nangyari kay Julius Habilio sa team ko. Kung bakit po parati nilang in-insist na si Julius daw po ang financer nung laban namin sa Manila Arena. Sinabi ko rin po sa committee na yun nung first hearing, hindi po relevant sa amin si Julius Habilio. Pangalawa, yung dalawang kapatid po ni Julius Habilio, yun po ang hindi ko kilala. Yung magkakapatid po na yan, miyembro po yan ng WPC. Wala po akong sinasabi doon na hindi ko kilala si Julius. Isa-isahin lang po natin, Your Honor.
Yeah, totoo yun. Eh, sinabi ko lang yung sinabi ni Atong Ang na nagsinungaling ka daw, na umiiwas ka na ay hindi ka daw involved sa sabong, yung pala may-ari kang farm. Pero alam ko, as I can recall, inamin mo naman na may farm ka.
Eh, Your Honor, wala po, hindi ko po dinideny na ako farm owner.
Di ba? Last hearing.
Hindi ko po dinideny na kakilala ko si Julius. Napaka-premature naman po sabihin kung hindi ko kilala. Isang barangay lang po kami. Pangalawa, yung sinasabi po ni Mr. Ang, Your Honor, na marami akong kilalang politiko. Totoo po yun. 19 to 20 years, nagtrabaho po ako sa isang politiko as a VIP security. At matagal na rin po akong farm owner. Wala pa po ang mga e-sabong. Yan na po talaga ang hobby ko. Mag-alaga ng manok, maglaban, magpa-finance.
Okay, maraming salamat. Sinabi mo naman yan last hearing, di ba? So ano na ngayon, ang balita sa anak mo?
Wala pa rin. Eh, diretso ko lang po, Your Honor, sana yung kay RV para malinawan tayo lahat.
Ano? Yung?
Yung kay RV po.
Yes, go ahead.
Si Pareng Jojo, si Mr. Sexton, kumpare ko pong buo yan. Inaanak ko po sa kasal yung anak niya. Kaya napunta po si RV sa kanya, nakiusap siya sa akin kung pwedeng mahiram yung isang tao ko. Ang tao ko po, hindi si RV, yung kapatid niya. Sabi ko, subukan ko kausapin. Sabi ng kapatid niya, boss, wag na ako.
Alam mo, Kuan, mahirap maintindihan yung kuan mo, yung dahil sa mask mo eh.
Eh, pasensya ka, Your Honor, medyo nag-iingat lang ho. Gaganituhin ko na lang, Your Honor.
O yan, mas marinig ka. Sige.
Yan po si RV.
Huwag ka mag-alala, hindi ka akusado dito, ha?
<laughs> Opo, hindi.
Baka takot ka mag-cover-cover kayo dahil hindi ka akusado dito, resource person ka namin.
Nag-iingat lang po ako, Your Honor.
At saka complainant ka dahil anak mo nawawala hanggang ngayon.
Oo nga.
So, hindi ka namin ipapasubo. Kaya lang, hindi ma-record dito ang sinasabi mo dahil nga sa cover. Sige, yan, medyo klaro na.
Opo, Your Honor.
Tuloy.
So, tutuloy ko po yung kay RV. Kaya po siya na napunta kay Pareng Jojo. Nirequest din po ni Pareng Jojo na makakuha ng tao dahil kulang siya sa tao. So, sabi ni RV, sabi ng kapatid ni RV, boss, yung kapatid ko na lang po, medyo intindido yun sa pagmamanok. Kaya dinala ko po si RV kay Pareng Jojo Section.
Okay.
Hindi po siya ang tao ko. Ang tao ko po, yung kapatid niya. Para malinaw lang po.
Okay. Yun lang. So maraming salamat. Ha? Thank you very much.
Salamat po, Your Honor.
Salamat, salamat. Balikan kita sa ADG. Next update. Anong next na kaso mo?
Sir, we also have an update with regard to the case number 8 being investigated by the CIDG. And we would like to announce another breakthrough in our investigation. And this is in connection with the case of Ricardo Lasco.
Lasco.
Yes, sir, a master agent of e-sabong who was kidnapped by more or less 10 armed men at his residence in San Pablo City in Laguna on August 30, 2021.
Yes.
At least 4 witnesses who were present during the incident positively identified suspects responsible in this case.
The identified suspects are policemen.
Sino? Ano mga pangalan?
They are formerly assigned at the Provincial Intelligence Branch of Laguna Police Provincial Office based in Santa Cruz, Laguna. And the witnesses initially identified 5 suspects through the photographs of the suspects presented to them by the CIDG in coordination with the PRO Calabarzon.
Hold muna sandali. Comsec, sana yung mga witness dito? Yung asawa ni Lasco at saka yung mga mother. Papaupuin mo, paalisin mo na yung itong Indon Brothers. Paalisin mo na yan sila. Tapos, pati yan si alias RV. Okay ka na. Thank you, ha. Yung munang
Salamat po.
mga babae. Sino ang identified ninyo na chief ng PIB that time?
Sir, based on our research, we have identified during that time, the head of the Provincial Intelligence Branch was Lieutenant Colonel Avelino.
Avelino?
Yes, sir, Avelino.
Is he around? Ipatawag niyo. Si Colonel Avelino. Okay, sige, continue. Avelino, dito ka. Continue, General Cruz, with your update.
So now, right now, sir, our investigators are now consolidating the sworn statements of our witnesses and other pieces of evidence for the preparation of the filing of appropriate cases against the identified suspects before the Department of Justice.
Thank you. So, andito yung pamilya ni Lasco, si
The partner po, Princess.
Princess. Yung kasama nyo,
Sila po yung mga kasama namin sa bahay nung pinasok yung bahay namin August 30, 2021.
mother ka ni Princess, ikaw, kapatid, ha?
Sister. Kapatid po.
Kapatid ni Princess,
Pinsan po.
pinsan ni Princess. Andoon kayo nung dinukot si Lasco sa loob ng bahay niyo.
Yes po, Your Honor.
Up. Sige, mag-swear muna kayo, mag-oath muna kayo. I would like to acknowledge the presence of Senator Koko Pimentel online. Thank you, thank you for joining us, Senator Koko. Thank you.
Please stand up and raise your right hand. Yung mga hindi pa ho nag-swear. Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this investigation? Thank you. Please take your seat.
Noong nangyaring dinukot yung, ano ang first name ni Lasco?
Ang tawag po sa kanya, John Lasco.
John.
Opo, John Lasco.
John Lasco, doon sa bahay. Andun kayong apat.
Yes po, bali 8 kami nandun, lahat puro babae po.
Puro babae.
Yes po.
Walo.
Yes.
Ito ba yung insidente na sinabi mo na pati alkansya mo, binitbit ng mga pumasok sa bahay?
Yes po. Opo.
Anong nawawala sa inyo? Anong dinala?
Lahat po ng gamit.
Aside kay Lasco, aside kay John Lasco, yung mga losses niyo doon, para may binitbit pa doon na mga
Alahas, bags, bolt.
bolt.
Opo.
Anong laman ng bolt? Pera.
Pera po, Your Honor.
Pera.
Yes po, yung mga alahas niya po.
For the record, si John Lasco ay isang
Isa pong master agent and incorporator po ng online ng WPC.
master agent ng WPC.
Yes po.
Online sabong. Okay. So, nung nandoon kayo, anong nangyari? Pwede mo ma-relate sa amin anong nangyari?
Monday, August 30, nagsabi po siya na papunta na siya ng Manila kasi po umuwi lang yun ng San Pablo weekend. Friday, Saturday, Sunday dahil may farm siya sa San Pablo, farm po ng mga manok na nag-aalaga po siya. Passion niya yun. Pag uwi naman po niya, first Mondays to Fridays, dito po siya, ahente po siya ng lupa, real estate. Broker po sila ng kapatid niya dito. Then, Monday, na nagsabi siya, niyaya niya po ako mag-withdraw sa bank, sa BDO.
After po no, nagpunta na sa palengke at magluluto po yun ng breakfast. Tapos pag uwi po namin, automatic yung gate habang bumubukas, pagbaba namin ng sasakyan, actually kasama ko po yung pinsan ko that time sa loob ng sasakyan. Ako, yung baby ko na 2 years old, at siya po. Habang nandun daw po ako sa nagwi-withdraw, naka-hazard siya, may tumatawag na po, sabi nung pinsan ko, sa phone. Kaya lang, hindi niya daw sinasagot. Hawak na lang yung baby ko, hinihintay lang po nila ako. Then, pag uwi po namin, pagpasok namin ng gate sa bahay, siya ang unang bumaba, umupo siya dun sa may garage po. Maglalaro siya kasi that time po is may laban, may entry siya ng manok sa Santa Cruz. Kaya po walang tao, walang driver. Yung mga tao niya sa farm nandun po. So after po noon, habang naglalaro, habang pumwesto na siya, hawak niya phone niya, bumaba po ako, may nagpasukan na ng mga tao. NBI kami, may warrant ka. Sabi ko, napatingin po akong ganyan. Tapos sabi niya, wala po akong kasalanan. Nagtaas agad siya. Pinapasok po kami sa loob. Pagpasok po namin sa loob, pinasasan siya, then sabi sa akin, may kaso yan, estafa, large scale estafa. No bail, sabi po nung mga pumasok. Nagbababa po ng mas yun isa, not sure kung bakit. Basta inaayos niya po siguro. Kaya nakatingin lang po ako, sabi nung mama ko, nakatulala lang daw ako na siya lang kinakausap ko. Wala po, wala po. Sa totoo lang po. Yung iba pa nga po may utang sa amin. Paano po kami magkakautang ng million daw po? Tapos yung iba na pong mga tao pumapasok na, eto po yung pinsan ko, inalalayan pa siya sa sasakyan po.
Anong mga suot nila?
Pinababa siya, late siyang bumaba po eh.
Naka-uniforme, naka-civilian?
Naka-black po, may mga naka-shorts, may ibang naka-shorts na hindi ko alam kung nakuha lang sa kanto yung <laughs> iba na mga.
Okay.
Pero yung pong mga ilang tao na nakaharap sa akin is mga tindig, talagang kita mo na mga leader, not sure. Basta po ang sinasabi is, oh, wag kayong magulo, nakakahiya sa mga kapitbahay kasi